Tunay na lubos ang aming pasasalamat sa inyong walang sawang pakikinig sa aming channel. Ang inyong suporta ay nagbibigay inspirasyon sa amin upang patuloy na magbahagi ng mga storya. Maraming salamat sa inyong tiwala at suporta. Simulan na ang kwento.
Nasisiraan ba kayo? Hindi makapaniwalang tanong ng isang pulis, iniimbestigahan kasi nito ang nangyari kay Mang Pondo. Naniniwala kayo sa sinasabi ng bata na may manananggal? Tanong nito habang nakaharap kay Tatay Rod at Nanay Beba. Eh bakit hindi po sir, yung bata ang nakasaksi ng pangyayari? Katwiran naman ni Tatay Rod. Ang lagay ba ay magsisinungaling pa ba ang bata eh siya ang nakasaksi? Diretsong sabi naman ni Nanay Beba. Ko. Ang sabihin niyo naglipa na kasi ang mga pusakal dito sa atin. Biglang sabi naman ni Aling Taysing. Nagkibit balikat ang mag-asawa, panira talaga itong si Aling Taysing. Mag-iimbestiga pa kami para na rin sa ikakatahimik ng pamilya ng biktima at ng lugar niyo. Sabi naman ng pulis. Sa ngayon hindi katanggap-tanggap ang pagsasabi na may manananggal na sumalakay. O baka may balak pa kayong mag-K M S. Naku, pagsisisihan lang ninyo dahil sa panahon ngayon wala nang maniniwala sa kwentong iyan. Mahabang sabi ng pulis, nagkatingin na lang ulit ang mag-asawa at panakay ngumiti at nagpasalamat sa pulis na nag-iimbestiga. Matapos konting inspeksyon sa lugar ay agad namang umalis ang mga pulis. Napagkasunduang ng mag-asawa na sa kanila muna tira si Denden, dahil wala naman itong ibang pamilya, ay kukukupin na muna nila ang bata habang nagpapagaling ang kaibigan nilang si Mang Pondo, hindi naman din iba ang mag-ama. Dadalaw-dalawin na pang Pondo sa hospital, dahil nakumatos ito, dahil na rin sa tindi ng mga tinanong sugat. Ang dating masayahing bata ay naging malungkutin at tahimik, nararamdaman ito ni Buboy kaya nag-iisip siya kung papaano pasasayahin ang kaibigan. Naawa siya sa kanyang bestfriend dahil nawalan na ito ng gana, lalo na sa kanilang pag-aaral. O bestfriend, gawin na natin ang assignment natin sa math, di ba favorite subject mo yon? Pag-aaya ni Buboy sa kaibigan. Nakita nitong lumabas si Denden, at nang sundan ay nakaupo na ito sa sira-sirang kariton ni Mang Pondo. Bukas ko na lang gagawin best friend, tinatamad pa ako eh. Tsaka Sabado naman bukas. Sagot naman ni Denden. Nalungkot siya lalo sa kanyang narinig, naninibago talaga siya sa kaibigan. Dati kapag may mga gawain o kaya mga takdang aralin ay ginagawa nito agad, kahit lagi itong kasama ni Mang Pondo sa pangungulekta ng basura ay gagawin at tatapusin nito kahit umupo ito sa ilalim ng posted ng Meralco.
Ikaw bahala. Pero kung makikita ng tatay mo iyan ginagawa mo, siguradong malulungkot siya, sige ka. Sabi pa ni Buboy sa kaibigan. Nakita niyang nagkibit balikat lang ang kaibigan. Binaling nito ang pansin sa mga takdang aralin nang ayaw pa rin pumasok ng bahay ang kaibigan. Maya-maya ay nakita niyang pumasok ang kaibigan sa pinto, at dumiretso ito sa kwarto, na natatakpan lang ng kurtina ang pintuan. Nakita niyang may bakas ng luha pisngi nito, marahil umiyak dahil na rin sa nangyari sa tatay nito. Malalim na ang gabi nang maramdaman niyang hindi niya katabi si Denden, katabi niya kasi ito sa higaan, kasama ang ate Badeth niya. Dahil magaling na karpintero ang tatay Rod, ginawa nito paraan upang magkaroon ng dalawang maliit na kwarto ang kanilang munting barong-barong. Narinig niya bumukas at sumara ang pintuan palabas ng bahay, kaya mabilis, ngunit maingat siyang bumangon upang hindi maistorbo ang ate Badeth niya. Sa kabilang kwarto, walang problema, dahil nagpapaligsahan sa paghilik sina Tatay Rod at Nanay Beba. Sinusundan niya si Denden, walang kasiguraduhan kung saan pupunta ang kaibigan. Nakita niyang pumasok si Denden sa isang masukal na lugar na may abandonadong gusali. Ano gagawin ng kaibigan niya dito, na itanong niya sa kanyang sarili. Biglang tumakbo ang kaibigan, kaya nawala ito sa paningin niya, kaya napatakbo na rin si Buboy patungo sa direksyong dinaan ng kaibigan. Nagulat siya nang may biglang may humawak sa kanyang balikat, at dahil na rin sa gitla, ay napasigaw sina Buboy at Denden. Denden, ikaw pala yan. Sabi ni Buboy. Bakit umalis ka ng bahay? Ayaw mo na ba sa amin? Sunod-sunod ang tanong nito. S H H H. Huwag kang maingay, baka marinig niya tayo. Sino? Yung manananggal? Seryoso? Nanlalaki ang mga mata ni Buboy. Oo, totoo yun, nakita ko mismo habang sinasalakay niya si tatay. May sasabihin pa sana ito, ngunit may nakita itong munting liwanag na marahil ay nagmumula sa gasera o flashlight. Sumenyas ito kay Buboy na tumahimik muna at tumango naman ang kapwa bata. Nakita ni Buboy na naglabas ng butil na bawang si Denden at inabot sa kanya ang dalawa. Tigdalawa tayo. Sabi pa nito. Para saan ito? Nakakunot noong tanong niya. Takot daw dyan ang manananggal, nag-google ako kahapon, kaya nalaman kong tungkol doon, huwag malakas ang boses mo baka marinig niya tayo. Talaga? Pabulong niyang tanong sa kaibigan, tumango ito at dahan-dahan nang lumakad patungo sa lugar kung saan uli niyang nakita ang munting liwanag.
Nakakatakot ang paligid, wala pa silang dalang panilaw, buti na lang at maliwanag ang buwan, kaya kahit papaano ay nakikita nila ang daanan patungo sa abandonadong gusali. Malapit na sila sa isang guhong bintanang makita nilang may liwanag na sumusungaw dun, kaya mabilis nilang nilapitan iyon at sumilip. May nakita silang babae, nakatalikod ito sa kanila, at nakahubad kaya mabilis silang nagtakip ng mga mata. Masama daw kasi iyon sabi ng mga matanda, pero nakarinig sila ng mga salita at usal na hindi nila maintindihan, kaya dala ng kuryosidad ay sumilip ulit sila, ngunit sa pagkakataong iyon nagpupunas na ng langis ang babae habang umusal ng mga salita. Nagtataka ang mga bata, bakit parang nahihirapan ang babae sa ginagawa nito, may sakit ba ito? Ano nangyayari sa kanya? Iisa ang tanong na tumatakbo sa isip ng mga paslit. Ngunit gayon na lang ang pagkagilalas nila nang makitang nagbago ang anyo nito, at nahati ang katawan. Nakita nilang lumipad sa ere ang isang katawan, at naiwan naman isa bahagi. Takot at taranta ang maramdaman ng dalawa, kaya walang pag-iingat na napaatras sila. Crack! Naapakan ni Denden ang isang basag na bote. Mahina ang tunog na yon, ngunit dapat na upang marinig ng isang mabagsik na nilalang. Crack! Nakaapak ng bote si Denden, nakaramdam na sila ng takot at kaba, kailangan na nilang kumilos, matumakbo at magtago, dahil kung hindi nila yon gagawin malamang sa malamang sila ang magiging hapunan ng manananggal. Bilis mo, Denden! Sigaw na sabi ni Buboy. Maghanap tayo ng taguan. Nagkakanda pang sumusunod naman si Denden kay Buboy. Nakakita ng matataguan si Denden, kaya nag-iba ito ng direksyon, kaya nang lumingon si Buboy sa kapwa bata, ay hindi niya ito kasunod. Dito. Dito Buboy, bilis mo. Nagtatalon pa di Denden, habang kinakampay ang isang kamay, tumakbo naman ang tinawag papunta sa direksyong kinaroroonan ng kaibigan. Hingal kabayo si Buboy nang makarating sa lugar ni Denden. Saan tayo magtago dito? Sabi pa nito habang napahawak sa tuhod dahil sa pagod. Itinuro ng kaibigan ang isang bagay. Dito tayo magtago. Hindi maintindihan ni Buboy kung anong bagay, parang parte ng isang ref o isang lumang basurahan na nakataob sa isang katawan ng puno, ngunit gayon paman ay kayang-kaya nilang pasukin dahil na rin sa mga patpating katawan. Unang pumasok si Denden sa loob, ngunit nakita niyang lumipad palabas ng gusali ang manananggal, kaya kahit hindi pa nakakaayos si Denden, ay nagmamadaling pumasok sa nakataob na bagay.
S H H H. Buong niya sa kaibigan. Nandyan na siya sa labas. Sabay turo sa itaas. Dinig na dinig nila ang pangangalit ng manananggal sa itaas ng pinagtataguan nila. Tinakpan nila ang mga bibig nila upang hindi sila makagawa ng ingay. Ganoon na lang ang gulat nila nang umanggat ng kaunti ang pinagtataguan nila, natatakot na ang batang puso, kaya nagsimula na silang humagulgol, at dahil sa ingay na nilikha ng dalawa, ay lalong nangalit at nanggigil ang manananggal. Umangat ulit ang pinagtataguan nila sa pagkakataong iyon ay lumabas na ang kalahating katawan ni Buboy dahil siya ang nasa pasukan ng lungga nila at sinamantala yon ng manananggal at dinaklot ang braso ng bata. Napasigaw Buboy sa sobrang takot at sakit dahil bumaon ang mga kuko ng manananggal sa patpat niyang braso. Tuluyan na ngang nailabas ng manananggal si Buboy, at pilit lumalaban ang musmos para sa kanyang buhay. Denden tulong! Sigaw nito, makikita sa mukha ang pinaghalo, halong luha, sipon at laway. Natatakot man ay hindi nawala ng loob ang kaibigan, kaya lumabas ito, dinukot ang tatlong pirasong bawang sa bulsa. Inihagis niya iyon sa mukha ng manananggal. Nakita niyang hindi pa makalipad dahil inangkla ni Buboy ang mga paa sa nakausling ugat ng puno na malapit sa kanila. Nakita niya na kahit papaano ay nasakyan ang manananggal at parang nagkasugat ito kung saan niya ibinato ang mga bawang. Buboy, yung mga bawang! Sigaw niya sa kaibigan. Marahil nakuha ni Buboy ang nais ng sabihin, kaya dumukot sa bulsa ang paslit at inilagay sa bibig ang butil at sa kanyang nginuya, nang masigurong durog ay sa kanya idinura sa manananggal. Gulat ang manananggal sa ginawa ni Buboy, kaya nabitawan nito ang paslit upang maprotektahan ang parte ng katawang tatamaan. Nakatakas sa kuko ng manananggal si Buboy, kaya walang patumpik-tumpik ay tumakbo ito palayo habang hila ang kaibigan. Denden, bilisan mo! Utos niya sa kaibigan. Nasuot sila sa isang parte ng gusali, at nakita nila ang isang lugar kung saan inaakala nilang ligtas. Nagtago sila sa isang lumang lababo at dahil na rin sa pagod ay napapikit sila. Bigla ang pagmulat nila nang maramdaman na naman nila ang pag-aligid ng manananggal. Dinig nila ang malakas na pagkampay nito sa mga pakpak, nagpaikot-ikot sa paligid ng kinaroroonan nila, ngunit sa hindi malamang dahilan ay biglang tumahimik. Dahil sa katahimikan ng lugar ay lumabas sa pinagtataguan si Buboy at sinigurong wala na sa paligid ang manananggal. Ikikik! Papasok sana ulit si Buboy nang marinig niya ang huni, ngunit nakita niya lumilipad ito ng palayo. Bakit ito umalis? Tanong ng musmos sa sarili. Denden, labas na, dali at baka bumalik pa siya.
Pabulong niyang sabi sa kaibigan, agad naman itong tumalima at sabay karipas ng takbo palabas ng lugar na iyon. Nang makarating sila sa kalsada, ay maabutan nila ang mga kalalakihang marahil ay nagroronda, mabilis nila itong nilapitan upang magpasaklolo. Buboy, Denden kayo ba iyan? Tanong ng pamilyar na boses sa kanila, at nang lumapit ay ang kanyang tatay Rod pala. Kanina pa namin kayo hinahanap. Sigaw ulit nito habang tumatakbo palapit sa dalawang paslit, ngunit ilang hakbang na lang ang pagitan ay biglang napahiga sa kalsada ang dalawang bata. Nawalan sila ng malay. Manananggal! Magkasabay na sigaw ng dalawang bata, nagulat sina Tatay Rod at Nanay Beba sa pabalikwas na sigaw ng mga bata. Matyagan nilang binantayan ang dalawang paslit mula pa kaninang hating gabi, kagigising lang kasi ng dalawa mula nang himatayin sa kalsada. Buboy, Denden. Tawag ni Nanay Beba na napatayo pa sa kinaupuan. Mababakas ang pag-aalala sa mukha nito. Ano pakiramdam niyo mga anak? Tanong niya sa dalawang paslit na nakatulala lang sa kawalan dahil na rin siguro trauma. Wala siyang makuhang sagot sa mga ito. Kumusta na kayong dalawa? Tanong din ni Tatay Rod, nag-aalala na rin ang mukha nito dahil nakikita niya ang pagkablangko ng mga mukha ng dalawang bata. Naku Rod, ano ang nangyayari sa kanilang dalawa? Napayakap na si Nanay Beba sa dalawang paslit. At nang maramdaman ng dalawa ang yakap na iyon ay biglang humagulgol ng iyak ang dalawa at paunti, unting bumabalik sa kanila ang mga alaala ang nakakatakot na nangyari sa kanila. May manananggal nanay. Kandautal na sabi ni Buboy. Hindi makapaniwalang tiningnan ni Nanay Beba ang bunsong anak. Ano sinabi mo, Buboy? May manananggal nanay, maniwala po kayo ni tatay, hindi ako, kami nagsisinungaling. Nakita namin siya. Sabi ng bata habang umiiyak. Pagtatawanan tayo ng mga pulis kapag sinabi natin yan. Totoo po ang sinasabi namin, Tatay Rod. Sagot ni Denden. Hindi po kami nagsisinungaling at gumagawa ng kwento. Dagdag pa nito. Nagkatinginan ang mag-asawa, sa isip nila hindi naman hahabi ng kwento ang dalawang bata para lang mapansin ang mga ito, buhos ang mga atensyon nila sa kanila mga anak lalo na kay Buboy. Sa kaso naman ni Denden, kita nila kung paano mahalin at alagaan ng ama ang bata matapos pumanaw sa sakit ang asawa ni Mang Pondo. Napakamot na lang ng ulit si Tatay Rod, hindi niya alam kung ano sasabihin niya sa mga pulis, dahil nag-report pa naman sila dahil sa pagkawala ng mga bata.
Nakarinig sila ng katok sa may tarangkahan, at narinig nila na pinapasok ito ng pangalawang anak na babae. At marahil ito na ang mga pulis sa isip ni Tatay Rod, hindi nga siya nagkamali dahil ito nga ang mga pinadalang pulis ng lugar na iyon. Ikinuwento ni Tatay Rod ang nangyari kita sa mga mukha ng mga alagad ng batas ang hindi makapaniwala sa mga sinabi ng lalaki. Kaya upang may makuha pang dagdag na impormasyon ay ang mga bata naman ang tinanong tungkol sa kanilang pagkawala. Pareho lang ang mga ibibigay na sagot ng mga paslit sa mga nag-iimbestiga. Napahilamos na lang ang isang pulis dahil ang iniisip niya ay wala siyang makuhang matinong sagot sa mga bata, kaya nagpaalam na lang ang mga ito. Tatay, mukhang hindi tayo pinaniniwalaan ng mga pulis. Sabi ni Buboy. Anak, hindi naman kasi kapani-paniwala yung sinasabi niyo. Kahit po may marka ako na hinawakan ako ng manananggal. Pinakita pa nito ang nangingitim na braso. Nagkatinginan na lang silang mag-asawa, alam nilang totoo ang sinasabi ng magkaibigang paslit. Pagputok ng araw ay bunganga na ni Aling Taysing ang maririnig na bumibida sa harap ng kanyang tindahan, kaharap nito ang mga tsismoso at tsismosa sa kanilang lugar, kalat agad ang tungkol sa nangyari, at nasaksihang ng dalawang bata, at nakaabot ito mismo ito sa kapitan ng barangay kaya dali-dali itong nagtungo ito sa tahanan ni Buboy upang kumpirmahin ang kumakalam na kwento tungkol sa manananggal. Isa pa sila ang mga nagronda kagabi upang tulungan si Rod upang mahanap ang dalawang nawalang bata. Samantala sa bahay naman ng babaeng manananggal, hindi ito mapakali dahil may nakakaalam na may manananggal na dito sa Maynila. Malikot ang mga matang nanlilisik, nawala lang ang kanyang pagkabahala kapag naaamoy ang sariwa at malansang dugo at laman loob ng taong kanyang nabiktima kanina. Ah, kailangan makaalis na siya dito at lumipat sa ibang syudad o kaya probinsyang katabi ng lungsod na ito. Ngunit kailangan niya munang mapatwa ang dalawang pakialamerong paslit at mapasa kanya ang sariwa at masustansya nilang puso. Matalim ang tingin sa kawalan habang may nakaguhit na isang misteryosong ngiti sa kanyang labi. Mag-iingat kayo mga paslit. Banta niya.